Magandang gabi po sa inyo, Lola Basyang, at sa inyong lahat na nakikinig. Ako po si Korina, isa sa mga bagong tagapakinig ninyo dito sa inyong channel sa YouTube. Gabi-gabi ko na pong sinusundan ang inyong mga kwento. At ngayon, Lola Basyang, naisip kong ibahagi sa inyo ang isa sa mga karanasan ko noong kabataan ko sa probinsya. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin makalimutan ang mga gabing iyon. Hindi lang dahil nakakatakot, kundi dahil sa kakaibang pakiramdam na iniwan nito sa akin. Doon ko unang naintindihan na may mga bagay sa mundo na hindi kayang ipaliwanag ng simpleng paliwanag ng matatanda. Lumaki akong bunso sa apat na magkakapatid. Tatlo silang lalaki at ako lang ang nag-iisang babae. Kaya sobra talaga ang pag-aalaga ng mga kuya ko at lalo na ng nanay ko. Ang tatay ko naman ay bihirang nasa bahay dahil sa trabaho niya sa bayan. Umuuwi lang siya tuwing ikalawang linggo. Si Mama ang tipikal na inang probinsyana. Mahigpit, mabilis uminit ang ulo. Pero sobra ang pagiging protective. Kahit minsan, naiirita ko dahil parang bawat galaw ko may bantay. Alam kong iyon ang paraan niya ng pagmamahal. Simple lang ang buhay namin noon. Gigising ng maaga, maglilinis ng bahay. At kapag walang pasok, naglalaro kami sa silong o sa bakuran. Yung silong ng bahay namin, hindi basta maliit na espasyo, maluwang siya at kasya ang tao. Dito nakaimbak ang mga lumang gamit, kahoy, bangko, at kung ano-ano pa. Madalas kaming magkakapatid na nagtatakbuhan doon, naglalaro ng habulan o taguan. At kapag napapagod, uupo ako at makikinig sa kwento ng matatanda. Lalo na yung mga usapang tungkol sa mga kakaibang nilalang na lumalabas tuwing gabi. Ang bahay namin ay kalahating yero at kalahating nipa. Medyo luma, pero matibay at may malawak na bakuran na puno ng tanim ni Mama. Sa gilid naman ay may maliit na kubo na ginagamit kapag may bisita. Ang paligid namin ay puro kapitbahay na halos magkakamag-anak. Tahimik ang baryo, pero hindi mawawala ang mga bulong-bulungan.
Isa sa madalas kong marinig ay tungkol sa isang kapitbahay namin na sinasabing aswang. Bata pa ako pero kilala ko na ang pangalang Mang Elias. Isa siyang matandang lalaking nakatira mag-isa sa maliit na bahay. Hindi siya palabate at may aura siyang parang ayaw lapitan. Matindi ang titig niya at mabagal magsalita at kumilos. Madalas ko siyang makita na nakatayo sa ilalim ng puno ng mangga. Minsan nakatungo, minsan nagmamasid. Kapag napapadaan siya, may maririnig kang bulungan. Si Mang Elias, umiwas tayo. May kwento pa noon na may mga alagang hayop na biglang nagkakasakit o nawawala at palagi siyang napagbibintangan. Nang linggong iyon, nagkahawaan kaming magkakapatid ng trangkaso. Isa-isa kaming bumagsak. Si kuya ang nauna, sumunod ang dalawa pang kuya, hanggang ako na rin ang nagkasakit. Pero mas mabilis akong gumaling, kaya medyo mas malakas ako kaysa sa kanila. Si Mama halos hindi na natutulog kakabantay sa amin. Sabay-sabay kaming nakahiga, nilalagnat, inuubo, pawisin, at hingal. Sabi ng matatanda, kapag may nagkakasakit daw ng sabay-sabay, may aswang na gumagala at naghihigop ng lakas. Bata pa ako noon, kaya natakot talaga ako. Gusto kong gumaling agad dahil baka raw sa gabi-gabi may nilalang na palapit ng palapit. Isang gabi, habang nakahiga kami, ramdam kong iba ang katahimikan sa paligid. May ingay ng kuliglig, oo, pero parang mas nangingibabaw ang bigat ng katahimikan. Nakakakaba, hindi ko maipaliwanag. Nang araw na iyon, bandang alas singko ng hapon, may nakita akong kakaiba mula sa bintana. May pumasok sa bakuran namin, si Mang Elias. Mabagal ang hakbang niya, pero diretso ang punta sa ilalim ng bahay. Bigla akong kinabahan. Ang mga kuya ko ay tulog, pawisan, walang malay sa nangyayari. Ako lang ang gising. Dahan-dahan akong sumilip mula sa higaan. Nakita ko kung paano huminto si Mang Elias sa silong. Tumayo siya roon at dahan-dahang tumingala, diretsong sa parte kung saan kami nakahiga. Para bang inaamoy niya ang hangin o parang may hinahanap.
Hindi ko alam kung imahinasyon ko pero parang humihigop ng paligid ang kilos niya. Nakakatindig balahibo. Agad akong tumayo at tinawag ang tita ko sa kabilang bahay. Nang makita niya si Mang Elias sa bakuran, lumabas siya at malakas na pinagsabihan. Mang Elias, anong ginagawa niyo dito? Wala kayong karapatang basta pumasok sa bakuran nang may bakuran. Malakas ang boses ni tita at doon ko lang nakita kung paano unti-unting umatras si Mang Elias. Mabagal, hindi lumilingon, parang gumagapang palayo. Pagbalik ni tita, agad niyang kinausap si Mama. Narinig ko ang maliit nilang boses mula sa labas, pero hindi ko maunawaan lahat. Nagbubulungan sina Mama at Tita sa kusina. Hindi ko man narinig ng malinaw ang lahat. Alam kong nag-aalala sila. Sa isip ko noon, baka bigla na namang magpakita si Mang Elias. Hindi ko maintindihan kung bakit siya pumasok sa silong namin na para bang may hinahanap. Nang gabing iyon, sobrang kabado kaming mga bata. Pero dahil masama pa rin ang pakiramdam ng mga kuya ko, napilitan na lang kaming matulog. Kahit ako, na medyo gumaling na, hindi mapakali. Tahimik na tahimik ang paligid. Hindi ko alam kung dahil may sakit kami o dahil may kakaiba talaga sa gabing iyon. Pero sabay-sabay namin ipinilit ipikit ang aming mga mata. Umaasang pagising namin ay mawawala na ang kaba na dala ng mga nangyari. Lola Basyang, akala ko matapos mapaalis ni Tita si Mang Elias ay magiging payapa na ang lahat. Hindi pala. Doon pa lang pala magsisimula ang pinaka nakakatakot na gabi ng pagkabata ko. Nang sumunod na gabi, bandang alas diyes, nakahiga na kaming lahat. Mahina pa rin ang mga kuya ko dahil hindi bumababa ang lagnat. Ako naman ay mas magaan na ang pakiramdam. Pero hindi rin makatulog dahil dala ko pa rin ang kaba mula sa mga nakaraang pangyayari. Tahimik ang buong paligid, mas tahimik kaysa karaniwan. Sa baryo namin kahit hating gabi, may aso pa ring tumatahol o kuliglig na umaawit. Pero nang gabing iyon, parang naglaho ang lahat ng tunog. Bigla kaming nakarinig ng malakas na tunog mula sa bubong. Parang may mabigat na tumapak sa yero. Noong una, isang beses lang kaya hindi kami sigurado kung imahinasyon lang ba.
Hanggang sa nasundan pa ito. Sunod-sunod at malinaw ang mga yabag sa ibabaw ng bahay. Dahil yero lang ang bubong, ramdam namin ang bawat hakbang. Hindi lang basta tunog, parang nanginginig ang buong bahay sa bigat. Narinig ko si Kuya, pilit nagsasalita kahit may mataas pang lagnat. Mahina ang boses niya pero halatang takot. Ma, may tao po sa bubong. Hindi kaagad sumagot si Mama. Kita ko sa mukha niya ang tensyon kahit pilit niyang pinapakalma ang sarili. Bigla niyang kinuha ang buntot pagi na nakasabit sa dingding. Isa ito sa mga paniniwala sa amin, na kapag hinampas mo ang sahig gamit iyon, nasasaktan ng aswang at hindi agad naghihilom ang sugat. Tumayo si Mama sa gitna ng sala at malakas na hinampas ang sahig. Umaling-awngaw ang tunog at parang umuga ang buong bahay. Pagkatapos noon, bigla naming narinig ang isang mabigat na kalabog mula sa labas. Parang may tumalon mula sa bubong pababa sa lupa. Maging ang yero ay bahagyang umangat bago muling bumagsak sa pwesto. Napaiyak kaming mga bata. Kahit mga kuya kong halos mawalan na ng boses dahil sa sakit, napahikbi at kumapit sa akin. Si Mama pilit kaming pinapakalma, sinasabing huwag matakot at nandyan lang siya. Pero kahit anong lakas ng loob ang ipinapakita niya, ramdam kong hindi iyon simpleng pangyayari sa gabing iyon. Matapos marinig ang pagbagsak mula sa bubong, wala ni isa sa amin ang nakatulog. Gising ang diwa naming lahat, nakikiramdam sa bawat galaw sa paligid. Kahit hampas lang ng hangin sa dingding, napapatigil kami. Kahit aso sa malayo, parang nagiging banta. Nakahiga kami pero nanlalamig ang mga katawan at ramdam ko ang patak ng malamig na pawis na dahan-dahang dumadaloy sa likod ko. Yung mga kamay ko ay nanginginig habang mahigpit kong hinahawakan ang kumot. Wala akong lakas ng loob lumapit sa bintana, pero ramdam ko na parang may nakamasid sa amin mula sa labas. Buong magdamag ay nagbantayan kami. Nakaupo si Mama, hawak-hawak ang buntot pagi.
Paminsan-minsan pinapahiran niya kami ng langis na galing sa bote. Sabi niya, "Proteksyon ito laban sa masasamang espiritu o nilalang." Ako naman ay nakasiksik lang sa tabi ng kuya ko. Pinipilit na ipikit ang mga mata pero hindi mapanatag. Nang sumikat ang araw, doon lang kami nakahinga ng kaunti. Halata sa mukha ni Mama na hindi siya mapapalagay hanggat hindi niya nakikita ang salarin. Walang iba kung hindi si Mang Elias. Kinahapunan, nagpunta siya sa bahay ni Mang Elias at sumama ako at isa kong kuya. Kahit mahina pa, gusto naming malaman kung ano ang kalagayan niya. Pagdating namin sa bahay ni Mang Elias, sinalubong kami ng kanyang anak na babae. "Wala po si tatay, umalis siya," ang sabi niya. Pero ramdam ko agad na may tinatago siya. Hindi siya makatingin ng diretso at parang hindi komportable na kausapin si Mama. Pero hindi basta-bastang naniwala si Mama. "Hey, bakit bukas?" tanong niya. Parang may inuubo. "Pwede ba kaming pumasok? May sasabihin lang sana ako." Hindi na nakatanggi ang anak, kaya pumasok kami sa loob. Doon, nakita namin si Mang Elias. Nasa higaan siya, mahina, at halos hindi na makatayo. Pawis na pawis at tila may pilay sa kanyang katawan. Nagulat ako. Hindi ito ang anyo niya noong hapon nang makita ko siyang pumunta sa silong namin. Noon ay diretso ang lakad niya, mabigat ang tindig. Pero ngayon parang bigla siyang tumanda at nanghina. May sugat pa sa balat. Nang makita siya ni Mama, naghanda na rin siyang umuwi. Para bang nakumpirma ang kanyang hinala. Kahit hindi niya sinabi, nabasa ko ang iniisip niya. Tama ang kanyang pakiramdam tungkol sa matanda. Pagbalik namin sa bahay, iba na ang pakiramdam ng lahat. Wala nang nagbibiro o nagkwekwentuhan tungkol sa mga laro o kapitbahay. Ang mga kuya ko na sanay mang-asar at mangulit ay biglang naging tahimik, nakaupo sa sulok at nakatingin sa sahig. Kahit ako, ramdam kong nagbago ang hangin sa bahay. Si Mama pilit ipinapakita ang katatagan. Sinabi niyang huwag kaming matakot na wala nang babalik at ligtas na kami.
Pero kitang-kita sa kilos niya na hindi rin siya panatag. Halos hindi niya bitawan ang buntot page at palagi niyang inilalagay sa ilalim ng banig sa tabi niya. Handa kung sakaling may mga nilalang na bumalik sa bubungan o paligid ng bahay. Tahimik ang buong gabi. Walang aso na tumatahol, walang kuliglig, at ang hangin ay parang ayaw gumalaw. Pero sa gitna ng katahimikan, may mabigat na pakiramdam. Parang may nakamasid sa bawat galaw namin mula sa labas. Kahit saan ako lumingon, parang may matang sumusunod sa akin. Hindi ko mapigilan ang init ng katawan ko dahil sa lagnat. Pawis na pawis ako, pero nanginginig sa lamig na hindi ko maipaliwanag. Kinabukasan, bumaba ako sa silong para lang huminga at makaramdam ng ginhawa. Habang nasa ibaba, napansin kong may tunog na nanggagaling doon. Para bang may kumakaskas sa ilalim ng bahay. Una, iniisip ko na baka daga lamang iyon o pusa ng kapitbahay. Pero habang pinakikinggan ko, ramdam kong iba. Mabagal ang tunog, paikot-ikot, at hindi umaalis sa isang lugar. Biglang lumamig ang paligid at napansin ko mula sa isang sulok ng silong na may nakasilip sa akin. Hindi ko makita ng buo dahil madilim, pero sapat na yon para tumindig ang balahibo ko. Napaatras ako at napasigaw. Dali-dali akong umakyat sa hagdan. Halos matapilok pa ako sa pagmamadali. Pagkarating ko sa itaas, sinalubong ako ni Mama. Galit ang mukha niya, hindi dahil wala siyang nararamdaman, kundi dahil sa takot niya para sa akin. Sinigawan niya ako. Bawal bumaba ng mag-isa, lalo na sa ganitong panahon. Dumating ang sumunod na araw, pero hindi naging magaan at maayos ang pakiramdam ng lahat. Kahit bahagyang gumaling ang lagnat namin, may kakaibang lamig sa loob ng bahay. Hindi hangin, kundi lamig na tumatagos hanggang sa buto. Minsan kahit nasa tabi ko ang mga kuya ko, pakiramdam ko ay nag-iisa ako. Tahimik sila at halos hindi gumagalaw. Kinagabihan, habang pilit na pinapatulog ni Mama ang lahat, may narinig kaming kakaiba. Una, mahina, parang tinatawag ang pangalan ng isa sa mga kuya ko. Akala ko guni-guni lang dahil sa lagnat ko. Pero nang marinig ko ulit, malinaw na may boses mula sa labas na inuulit ang pangalan ng kuya ko.
Nang marinig iyon ni Mama, agad siyang tumayo, kinuha ang rosaryo, at buong lakas nagdasal. Ang boses niya ay nanginginig pero matatag, paulit-ulit na nagaantanda ng krus at ipinagdarasal kaming lahat. Halos mapatid ang hininga ko sa kaba habang nakikinig. Ilang saglit pa, kinuha ni Mama ang buntot pagi at hinampas sa sahig. May narinig kaming pumalahaw mula sa malayo, para bang may nasaktan. Sumigaw si Mama, "Hinding-hindi mo makukuha ang buhay ng mga anak ko." Kinabukasan, kumalat agad ang balita sa baryo. Si Mang Elias daw bigla raw bumagsak at hindi na makabangon. Halos hindi na siya makapagsalita at malubha na ang kanyang kalagayan. Marami ang nagpunta sa kanilang bahay para kumustahin, pero kakaunti lamang ang pinapasok ng pamilya. Nang marinig ito ni Mama, hindi siya nagulat. Seryoso ang mukha niya, ngunit may bahagyang kumpiyansa. Sinabi niya sa amin na huwag nang matakot. Sanay na siya sa mga kwento at paniniwala ng matatanda at malinaw sa kanya ang koneksyon. Kung sino man ang gumagala sa bubong ng aming bahay nitong mga nakaraang gabi at kung sino man ang gustong pumasok o mangistorbo, natamaan ng buntot pagi. Ngayon ay sugatan at hindi na makabangon. Hindi na niya kailangan pang ipaliwanag, ngunit kitang-kita sa kanyang kilos at pagkibit balikat na sa kanya. Tapos na ang laban. Kami, mga bata noon, hindi ganoon kadaling maniwala na ligtas na talaga kami. Kahit nakahiga sa banig, ramdam ko pa rin ang pawis sa batok at ang kaba na baka sa susunod na gabi ay may kumatok, may dumaan sa ilalim, o may tatawag ulit ng pangalan namin. Ilang araw pagkatapos nito, naririnig ko ang mga matatanda na nag-uusap sa harap ng tindahan ni Aling Sita. Sabi nila, dati raw, may nakakakita kay Mang Elias na lumilipad tuwing gabi. Hindi raw siya tao, kundi nagiging malaking aso o ibon at nakikita sa bukirin, paikot-ikot sa ere. Habang nakikinig ako, nanamig ang mga kamay ko. Paulit-ulit kong naiisip ang mga gabing may malakas na kalabog sa bubong. Ang gabing halos wasakin ng hindi namin nakikita ang yero namin. Kahit hindi ko sabihin sa iba, sa isip ko, baka nga totoo ang mga sinasabi tungkol kay Mang Elias.
Unti-unti ring humina si Mang Elias. Hindi ko na siya nakita, ngunit sabi ng iba, malalim ang sugat sa balat niya. Hanggang sa mga oras na iyon, naniniwala ako na si Mama ang may kagagawa noon. Ang paghampas niya ng buntot pagi sa sahig ang nagdulot ng mga sugat sa katawan ng matanda. Unti-unti ring gumaling kami mula sa sakit. Bumalik ang aming lakas, pero nandun pa rin ang takot na baka may bumalik na nilalang sa bubong ng bahay. Palagi sinasabi ni Mama na ligtas na kami at hindi niya hahayaan na mapahamak o makuha kami ng aswang o kahit na anong nilalang sa paligid. Kinabukasan dumating ang balita na hindi namin inaasahan. Si Mang Elias daw ay pumanaw na. Kumalat agad ang balita sa baryo. Maraming tao ang nagsasabing hindi siya ordinaryong namatay. Baka raw natamaan siya ng dasal at buntot pagi. Hindi namin alam ang buong katotohanan, pero kitang-kita namin ang reaksyon ni Mama. Tahimik lamang siya, ngunit malinaw na naiintindihan niya ang nangyayari. Kami, mga bata noon, lalo pang natakot. Kahit patay na si Mang Elias, hindi agad nawala ang kaba. Gabi-gabi bago matulog, nagdarasal kami ng sabay-sabay. Halos ayaw ko nang ipikit ang mga mata dahil takot akong may biglang dumating. Hindi nagtagal, nagkaroon ako ng bangungot. Panaginipan ko si Mang Elias, nakaupo sa hagdan ng bahay namin, nakatingin sa akin, walang salita. Ngunit ramdam ko ang bigat ng tingin niya. Pagkagising ko, pawis na pawis ako at halos hindi makahinga. Linggo rin nang dumating ang lola namin mula sa kabilang baryo. Nang marinig niya ang lahat ng nangyari, hindi na siya nagulat. Umupo siya sa harapan namin at nagsimulang magkwento tungkol sa mga aswang. Sabi niya, matagal na silang bahagi ng alamat at karanasan ng mga tao sa baryo. Maraming uri raw. May lumilipad, may kumakain ng bata, at may nagpapanggap na hayop. Malakas ang kapangyarihan nila, kaya humihigop sila ng lakas at buhay ng mga tao, lalo na ng mga bata. Isa sa pinakamalaking takot nila ay ang buntot pagi. Kapag tinamaan sila nito, sugatan sila at hindi basta-basta makakabalik. Habang nakikinig ako, lalo akong natakot. Pero natuto rin ako. Doon ko naunawaan kung bakit hindi binibitawan ni Mama ang buntot pagi. Yun pala talaga ang sandata laban sa kanila. Sa murang edad, natutunan kong hindi dapat isasantabi ang mga kwento ng matatanda.
Makalipas ang ilang linggo, bumuti na rin ang pakiramdam naming lahat. Bumalik ang gana naming kumain at ang tawanan naming magkakapatid. Nagsimula ulit kaming maglaro sa bakuran at bumalik sa dati ang simpleng buhay sa baryo. Pero hindi na nawala ang takot ko sa gabi. Lumaki ako na dala-dala ang alaala ng gabing iyon. Bawat lagabog sa bubong, bawat ingay sa dilim. Kahit ngayon, kapag maingay ang bubong tuwing umuulan o may naririnig akong kakaibang tunog, may kaba pa rin akong nararamdaman. Kaya, Lola Basyang, naisip kong sumulat ng liham na ito. Hindi lang para maibahagi ang kwento ko, kundi para ipaalala rin sa lahat na minsan, ang mga kwento ng matatanda ay hindi basta-basta. May mga katotohanang nakatago dito. Higit sa lahat, natutunan ko na ang tapang at pananalig sa isang ina ang pinakamahalagang proteksyon ng isang pamilya. Hanggang ngayon, bitbit ko ang aral na iyon. Sabi ko nga sa sarili ko, nakaligtas kami dahil kay Mama at dahil sa buntot pagi na naging sandata namin laban sa aswang. Lubos na gumagalang. Corina.